Nakakatakot yung politika ngayon sa Pilipinas. When I heard about the deletion or termination of Sass page and her personal account, talagang nashock ako. Tapos, sinabi din ni Maharlika na pati yung page niya, mas lalong nakakagulat. Kasi, syempre, like ako, sino ba naman ako? I'm just a nobody. Pero, alam niyo po, yung paparating na yung election for the presidential last 2022, yung pages ko na sinusuportahan si Duterte, at pati yung personal account ko, na yun na nga yung nireport ng Rappler na Hello Philtai, talagang terminated siya. For no reason. Alam niyo paano nila terminate yung account ko? Na hawak yung iilang political pages noon. Sabi nila, minor de edad ako. So, nagpadala ako ng ID. Binalik lang yung account ko, but in a split second, talagang tinerminate nila for not a clear reason. At sabi nila, irreversible na talaga. Kahit na mag-complain pa ako, hindi ko na kaya kasi irreversible na talaga, hindi na talaga. But that account holds few pages na political, nagsusuporta kay Tatay Digong, kay Kuya Bong Go, at kay Senator Bato de la Rosa. So kaya, nakakatakot. Bakit may ganito na sa Pilipinas? Akala ko ba ang Pilipinas ay demokratikong bansa? Pero bakit ganito ang nangyayari sa mga political vloggers? Kahit na maliit or malaki man, talagang binabangga na sa social media at pinapatahimik. Bakit kaya? Alam niyo ba ang reason? Kaya ako hindi na ako magtataka kung yung mga Pilipino ngayon galit. Galit na galit. At for sure, tinatandaan na ng mga Pilipino ngayon kung sino yung hindi iboboto at yung iboboto nila sa susunod na eleksyon. Nakakagulat, alam niyo ba? Hindi pa nga talaga nagsabi si Duterte na tatakbo siyang senador, pero lagi nang nasa social media na talagang number one senator si Duterte. Ilang taon na yung tao, iboboto pa rin ng mga Pilipino. Bakit? Kasi desperado na yata yung mga Pilipino sa Pilipinas eh. Ang hirap kasi nga, marami na ngayon ang nakikita yung kaibahan nung admin noon at ngayon. Marami pa yung nagre-report sa akin. Sabi nila, "Alam niyo po ba, madam, ang hirap na ngayon sa Pilipinas. Hindi na kami safe. Noon sa panahon ni Duterte, ang tahimik ng kalsada, walang nagiinuman. Pero ngayon, takot na takot yung mga tao na maglalakad kasi nga hindi na safe." Imagine that. Meron pang mga ibang celebrities and public personality ang nagsabi mismo na bakit ba ganito na ngayon? Bakit ibang-iba noon? So this is it. Nakikita nila kung ano talaga ang effort ni Duterte noon para maging maayos yung bansa natin. Kaya hindi mo talaga pwede ding walain yung parang frustration ng mga tao at gusto nila na si Inday Sara ang magiging presidente. So, alam niyo po, ang hirap ng laro ng politika sa Pilipinas. Pero mas mahirap hanapin ang mga totoong lingkod bayan.